Hi everyone! Good morning! So ulit tayo ngayon kasi tingnan natin ang lipat tindahan ni Mama Sita. <laughs> Oo, so ngayon andito po tayo ngayon. Oo, ang daming ang daming mga grocery. Mm, ito yung ah, lipat tindahan ni Mama Sita.
Yo.
So ayun na po guys, nakaseparate po yung ating um, ano. Mm.
What? Ulit na doon silik te.
Uy, ato tanawang gani diya wala na dito. Uy, mo papalit.
Ang daming mga grocery.
Ano lang tanong sila.
Maturo nagkagod si Kuan, si Nina.
Tuloy.
Ah, si Flit nagkagod.
Kataan man katungaan ka, wala may kuan dani biko.
Ah.
<laughs>
<laughs> Sabi ko biko, kulang na na biko.
Wala oy. Kay kuan mana man nila transfer lang.
Langka dito. Mm.
Ha?
Carton. Mama daw.
Karton?
Yan, ang mga sabon, mga shampoo.
May ka karton?
Kabira na katro.
At mga bar dito sa gilid.
Ay, asa mo to si Puri di pulo pato ba?
At mga alak nasa taas.
Amo kabutan ang ali. Sa akin nakabutangin nakabutang sa aking
Nay. Sita, duwa daw.
Asa na? Karton? Ano sa
Ito kaayo no? Sigo ka na din ha?
Buta lagi. Ya, butang na iskalon niyo.
Kaya mura din na magkasya. Hmm, di ba nag-arrange po sila? Ang aga-aga nila mag-arrange. two A M pa lang nag-arrange na po sila. Mga canned goods ay andyan sa, ano, sa gitna. Sa dulo naman ang yung mga um, canton. Diba? Mga chichirya naman ewan ko saan ito ilalagay. At nilagyan na po siya ng, nilagyan na po siya ng fake grass. Mm-mm. Yung mga alak na to sa labas ay iwan ko kung saan po ba ilalagay yan kasi um, kailangan po talaga ipasok yan sa loob. Oo, may mga beer pa po tayo kasi mamaya ay may banda mamaya. At yung bigas, may bigas pa po tayo. Mm.
May bigas. At syempre, iwan ko kung saan ito ilalagay ni yung ating mga pagkain ng mga hayop. Iwan ko kung saan ba ilagay yan. At itong tindahan na to ay magagamit na ni Mars, ni Mars Karen, o Charen, ayan. Magagamit na po niya ito at uh, ito yung ano niya, bagong tindahan niya. Ay, okay, okay store. At may taas na siya doon sa taas, oh. At andyan lang muna yung ating, ating update guys kasi um, nag-prepare na, uh, nag, nag-aayos muna sila ng ating uh, mga paninda kasi nag-focus muna sa doon at hanggang sa muli. <laughs> Bye guys, thank you, God bless. <laughs> So, ayan na po guys. So medyo okay na po siya.
Wa mo guna nila.
Medyo malinis na po siya tingnan.
Paliw sa kudag la. Aw maning rep.
Ayan. Mm.
Wala pa man niya.
Diba?
Ma'am Vilma, where are you?
Ay mapalit.
Ma'am Kuya.
Kuan para ba dani pud man. Kay Ma'am Sisi ba?
Ano naman sa nang isda, oy?
Mm, di ba ang daming mga chichirya.
Ano sa isda nagsurong ka?
Ayan po yung mga chichirya natin guys.
Wala lang sa isda
Sa baba ay
Da, ay, naku, bao dayon ka, dayon ka. Okay lang, Ma'am Felix, hindi naman ako, ako mag-isa. Marami naman po kami. Tere Vlog.
ayan, te.
Hello, Tere Vlog. Lebra, Lebra.
Mm.
Bayan na ko dayon na at pati ng kawayan.
Lenrel, Ma'am, hello, Lenrel. Hi, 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 hi.
Babagan ba? Babagan rin na.
Ang lahat ay nag-ihaw sila ng pato.
Paliw, pamaliw sa kuan ning rep ha.
Ayan yung pato guys. Uh, inihaw pa dugo dito sa ating bagong tindahan. Mm-hmm.
Malaki. So, yun ang yung pato, pampaano, pampadugo. Pampablessings pala yan. Pampablessings yung pato natin na mini. Ah, dalawang, lala, lala, dalawang lalaking pato.
Rasa ni. Rasa na ko ni.
So guys, yung ating ref ay nilagay na, binuhat na nila para
Mama lang tayo.
Takiri daw gamay.
ipasok sa loob.
Kini sa tubig.
Takiri daw gamay mo ara tubig.
Mm.
Hop, hop.
Makuha man siguro na nga sa.
Mm.
Igo ka tani. Laos, laos, laos. Oh, kuhay, kuhay tao, kuhay tao.
Na.
Kuhay tao kay masakit.
So, ayan na po guys sila guys.
Sudli, sudli. Oh.
Ay, kaya ra kailangan mo bukat.
So, binuhat na po yung ating ref.
Di.
Oo, para ipasok sa loob.
Laos na.
Mm.
Doon ka tao. Okay mga kusgan puli.
Tuyok, baylo mo, baylo.
Mm.
Sandig ang likod.
Dito pa yung laos pare.
Na, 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 na.
Huli rin.
Oh.
Pero okay ra. Mada, ge, ge, ge.
Sulod eh.
Sandig. Ay, guyura, squatter ra kay.
Magas sa kwarto be.
Eskwela ka? Sibo pa dito.
Kanto?
So, andito, hanggang dito na lang po tayo guys at hanggang sa muli kasi um, busy-busy na po lahat yung ating mga trabahante at mga tao dito sa Hinaguan. At syempre, uh, uwi muna ako ng bahay kasi um, parang ilang araw na ako dito. <laughs> So guys, thank you so much and God bless. Bye! <laughs>